Baha na naman dito. So hindi tayo nakapunta sa Makina Moto Bazaar last Saturday, and kahapon dapat may ride din tayo sa Batangas. Kaso bumabagyo, kaya hindi rin tayo natuloy. Kaya naman ngayon, um, quick ride lang. So papunta tayo ng Libis kasi mayroong kasi merong event or sale si MotoMarket na up to seventy percent off. So tingnan lang natin kung ano may bibili natin na kailangan natin or something na pwede natin reviewin for content. Wala eh, nanghinayang talaga ako na hindi ako nakapunta dun sa Makina Moto Bazaar. Sayang, nakita ko sa YouTube tsaka sa Facebook, ang daming nakasale, sobrang mura. So tingnan natin ngayon, sana marami ring mura sa sale ng MotoMarket. Kung mapapansin nyo, meron tayong three sixty cam ngayon. So nakahiram tayo ng Insta three sixty X three. Wala lang, gusto ko lang subukan kasi hindi ko sure kung bibili ko ng three sixty cam eh. Tingnan natin kung ano itsura sa so I mean, gusto ko lang makita kung ano itsura, kung paano edit ang mangyayari kapag mayroon three sixty cam. Kasi surely, mas mahirap mag-edit eh. Mahirap mag-edit ng three sixty video. So, dagdag yun sa workflow natin. Tamad pa naman tayo mag-edit. So, tingnan natin kung worth it ba yung pagod sa editing. Kung maganda naman yung kalalabasan, di ba?
Ay, ang init. After na maghapon na ulan kahapon. Ngayon naman, ang init. Tirik na tirik ang araw. So, tanghali tayo umalis kasi papasok din tayo sa office. So, sasaglit lang tayo sa MotoMarket. Tapos diretso na tayo ng office. Ah, dilim. Wala ko kita. Hirap na malabo ang mata. Ah, okay. So, malapit na tayo sa MotoMarket. Matagal na ako hindi nakapunta dito. Actually, sobrang tagal na. Napuntahan ko to. Dito pa ako nag-work sa Eastwood. Sa mga hindi pa nakakapunta, ang pinakamalapit na landmark is yung Eastwood City. Tapos, sa pagkakatanda ko, uh, hindi kasi siya along the road eh. Nasa likod siya ng East West Bank ba yun? Dati East West Bank yun. Not sure kung yun pa din. So, tingnan natin kung nandun pa rin yung East West Bank. Hindi ko na matandaan yung huling punta ko dito sa Eastwood. Tapos siguro yung huling punta ko ng MotoMarket, mga twenty fifteen pa siguro. Meron nakatagal. Baka hindi lang eh. Saan na nga ba yun? So, saan na ba tayo? Ito, lapit na. I think i-U-turn tayo dun sa may papasok na Eastwood City. Ayun, tama. Sa likod siya ng East West Bank. Ngayon may Union Bank na. So, U-turn tayo dito. Hello, Eastwood!
Minsan ikot tayo dyan sa Eastwood. So mamasyal ulit dito eh. You know what? Ikot na tayo saglit dito sa Eastwood. Sandali lang, ikot lang naman tayo eh. Gusto ko lang silipin. At ang ating three sixty, lobat na ba? Uy, hindi. Okay. Hindi ko siya makita. Lobat na yata. Lobat na ba? Eh, lobat na. So, mabilis para malobat yan. Unlike ang ating D J I Osmo Action. Kaya ngayon buhay pa. Anyway, tara, ikot tayo saglit ng Eastwood bago tayo pumunta ng MotoMarket. Ang laki na ng pinagbago nito. U C C Park Cafe. So marami na rin sigurong kapehan na bago dito. Dito nga pala, dito nga pala nag-start yung hilig natin mag-try ng iba't ibang kape. So nandito pa ako nagwo-work. Na-try ko yung mga kape dito. Mga coffee shop. Sayang nga lang, medyo late na ako nag-start nun eh. Paalis na ako dito sa Eastwood no. Tinitikman ko yung mga kape dito. So hindi ko na-try lahat. Eastwood Mall. Dito sa part na to wala naman masyado nagbago. Hindi ko lang sigurado doon sa loob ng mall. Sigurado oh, madami na rin nabago dyan. So, sobrang tagal natin di nagpunta dito.
Okay. Namiss ko tong building na to. So dati dito yung CrossFit Manila. Sa likod niyan. Diyan tayo nag-gym. Shout out to Coach Mindy and Coach Frank. Sino pa ba yan? Mga coaches ko doon dati. Si Coach Rino. Yan. People do still here. Tim Hortons, bago yan. Jayco, bago din yan. Yeah. That's it for our quick tour dito sa Eastwood City. Punta na tayo ng MotoMarket. Pwede ba dumiretso dito? Okay. Diretso si Kuya eh. Sundan lang natin. Yun, tama ako. Likod siya na East West Bank pa rin. Na may Union Bank na. And we're here in MotoMarket. Mainit.
Okay. Neutral. Okay. Whew. Tara, tingnan natin. <sighs> Bangon tayo. Okay, tara. Let's see what we can find here. So up to seventy percent off. Natin. May bargain tayo na may bibili.
Talaga yun.
Good afternoon. Ooh. Shoes. Okay, so kailangan natin ng shoes eh. May makita tayo dito.
Kaya nga eh, papakabit kami bukas.
Ah. Uy, ganda to ah. Natin price. three nine. Uy, mura na to.
Sige nga bukas.
Mura to. Pero,
Buti na lang.
nahanap talaga natin is adventure boots. So, it's around here. Natin. Motocross boots. Ooh, Tennessee.
seven hundred.
five K. Cross helmets. Ay, ganda to. Magkano?
Kagaya nung isa yung target na pwede ni Ken.
Ah, hindi makita yung price. Okay. S M K Retro. one eight lang to. Ano to? Studs. Okay, ito yung mga July nila. This is three five eighty. Ganda rin to eh. Um, ano pa? More S M K. Okay, more Shoei. Okay lang, Shoei. Ano pa? X fifteen Marquez. thirteen thousand five hundred sixty. A G V.
Advant thirty. Tech three. thirty thousand. Wala. Uy. Ito, maganda to. Ano to? eleven eight eighty. Ano ba to? As Advant. Gloves. three sixty. Eight, uy, eight sixty lang to. Pwede na to pang daily. Ito nga, seven sixty lang. Vintage. Yeah. Oops. Okay. Guys, titingin muna ako ng kung ano na dito. Mahirap mag-video eh. Mahirap din maghanap. Okay? I'll be back. Okay. So, wala akong makita doon sa labas na trip ko. So, pumasok ako dito sa loob. Kasi yung helmets doon, mostly not my size. And wala yung nahanap ko adventure boots. Tingin muna tayo dito sa loob. Yes, okay. Studs. Uy! Gusto kong retro. The Rio. Hindi kaya ako. Kaya lang hindi naka-sale. Hmm. Ito na ito. Carbon. Ay, ito pa tayo. G P Aero, Dragon na ito. Ito yung isa natin. Advant, uy, Advant Carbon. Ito, gusto ko rin to eh. And this one. Pocket Carbon. So, ito, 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 ito pala. Here are the sheets here. Let's see. Ito.
No price. thirteen K. Regular price na to. Tingnan na sale. Hmm. Jacket. Parang wala tayong mabibili ngayon ah. Wala ka na. X-Armor. Hmm. Yung price ito. So this is five nine ninety. Okay. Alright. It's time to go. Kala ko uuwi tayong sawi, pero may nabili pa rin naman tayo. Meron sana akong gustong biling helmet doon for helmet giveaway. Pero next time na lang. I think merong mas magandang helmet tayo na pwede nating ipamigay. Uh, we'll see. Merong mas magandang helmet na pwede na syempre, pagpapamigay na lang natin yung medyo maganda-ganda na. So, ito ang ano siya eh, parang travel organizer from G V. Saktong-sakto gagamitin natin uh, pagpunta natin ng Japan next month. Okay. So, teka. Tara na. Uh, tara na. So, punta pa tayo office. So, I guess that's all for this vlog. Ooh, matatraffic tayo. Let's go. See you on our next vlog. Bye.
Roller coaster ride, hands up in the sky. Take you on a ride, love to feel the high. We can start again, laughing to the end, screaming at the top, hope it never stops. We could do it all over, thrill is bringing us closer. Superstar, you're like Nova. Oh, so incredible one time, gotta let it go tonight. Wanna know what it feels like, yeah. We going up, we take it down. Let's spice it up, baby, right here and now. Hey, nothing could be better. So high up in the clouds, let's make it last forever. Roller coaster ride, hands up in the sky. Take you on a ride, love to feel the high. We can start again, laughing to the end, screaming at the top, hope it never stops. We could do it all over, thrill is bringing us closer. Superstar, you're like Nova. Oh, so incredible one time, gotta let it go tonight. Wanna know what it feels like, yeah. We going up, we take it down.
Let's spice it up, baby, right here and now. Hey, nothing could be better. So high up in the clouds, let's make it last forever. Can't nothing bring us down. Oh, roller coaster, roller coaster, roller coaster ride. Hands up in the sky, take you for a ride. Love to feel the high. We can start a